Eto na mga kababayan ko, ang mastermind sa pagpapalabas ng pulburon video at ang tunay na naglaglag kay Duterte, mga kababayan, ang dating spokesperson na si Harry Roque, mga kapatid, pinadadampot na sa Netherlands. Ito po ang mga maiinit na balita ngayon. Pinadadampot na sa Netherlands itong baklang si Roque. Ano ang dahilan, mga kababayan ko? Anong dahilan niya na naman? Tignan ninyo. Tara, pag-usapan natin to.
Tinawag na panggigipit ni Harry Roque ang pagpapaaresto sa kanya ng korte sa kasong Qualified Human Trafficking. Pero ang mismong kaalyado niya na si Salvador Panelo hindi naniniwala at pinayuhan siyang umuwi sa bansa para harapin ang kaso. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Ayan na mga kababayan ko, naglalaglagan na ang mga dating spokesperson ni Duterte. Mga kababayan ko. Eto na mga kapatid, oh. Kanya-kanyang pabibuhan na to, kanya-kanyang lamunan na to mga kababayan ko. Si Harry Roque, ang sabi niya, ginigipit daw siya ng Marcos administration. Si Panelo naman, pinayuhan siyang umuwi na sa Pilipinas. Mga kababayan, tuloy.
Kahit ipinaaaresto na ng korte sa kasong qualified human trafficking kaugnay ng iligal na pogo, hindi raw patitinag si dating presidential spokesperson Harry Roque.
Ang kapal talaga ng mukha, no?
Biktima lang daw siya ng political persecution dahil kaalyado siya ng mga Duterte.
Ano daw? Joke lang yun, ha? Joke lang yun. <laughs> Ano? Ha? Totoo ba? Na political persecution ang ginagawa sa'yo? Laking kalokohan nun, Harry Roque. Saan kaya humuhugot ng kapal ng mukha to ngayon, mga kababayan, no? Imagine ninyo, political persecution. Putya, sa lahat ng kinaso sa'yo, tungkol yan sa Pogo. Ha? Ha? Alam nyo ba yon? Ha? Oh. Political persecution ba yung pagpapahuli sa'yo, pagkakasangkot mo sa Pogo? Malabong mangyari yon, Harry Roque. Anak ka ng Kenilyn, oo. Kain ka ng candy, bentelog, putya ka. Political persecution ng Marcos administration. Anong kinalaman ni Marcos sa Pogo?
Diba? Andiyan ka sa Netherlands, kung ano-anong palusot na sinasabi mo, umuwi ka na lang sa bansa, harapin mo yung kaso mo. Hindi ka ginigipit ng gobyerno. Walang nanggigipit sa'yo. Ikaw nga ang nanggigipit sa gobyerno. Sino ang mastermind ng pulburon? Si Roque. Mga kababayan. Sinong gumawa ng gumawa at nagutos na nagutos na mag-vlog kay Maharlika? Si Roque, ang feedback niyan. Mga kababayan, sino ngayon ang tumaatake ng umaatake ng umaatake sa Marcos administration? Tumawag ng bangag kay Presidente. Di ba itong si Roque, mga kababayan? Ngayon, sino ngayon ang nagpa-persecute sa Presidente? Ang Marcos administration ba o ikaw? Of course, ikaw. Tapos ngayon, dahil sa sobrang kaduwagan mo, sa sobrang takot mo na mapakulong ka sa Pilipinas, ang bakla tumakbo ng Netherlands. Sumabay sa tatay niya. O ang ending, mga kababayan ko, nag-a-apply ng political asylum para ano? Magtago sa Netherlands. Putya, huwag ka mag-alala. Uuwi ka na sa Pilipinas, Harry Roque. <laughs> Tandaan nyo to sinasabi ko, mga kababayan ko. Ano mang oras mula ngayon, uuwi si bakla ngayon, mga kababayan. Panoorin nyo to. Sige.
Naniniwala po ako na itong kasong ito talaga ay paggigipit sa akin at
Walang panggigipit sa'yo, bakla. Ikaw ang nanggigipit sa gobyerno.
naniniwala po ako na ito ay dahilan para magpalakas pa dito sa aking aplikasyon sa asylum dito po.
Duwag ang tawag sa'yo. Ang tapang-tapang mo, gumagawa kayo ni pare-pares kayo, ni Maharlika, yan, si Maharlika, yung mga nasa ibang bansang mga vlogger na umaatake sa presidente, ang tawag sa inyo, mga duwag. Na alam nyo ba yung mga duwag? Mag-a-apply kayo ng political asylum dyan sa Netherlands para ano? Para ano? Para kunwari, kaawaan kayo ng tao, makakuha kayo ng sympathy sa mga iba, sa mga nasa ibang bansa. Pangalawa, ano? Mga kababayan ko, ang ginagawa nila, simpleng-simple lang, mga kapatid, para magmukha silang ano, kawawa. Oh, ngayon, ang tanong ko dito, alam nyo, tanga na lang ang Netherlands pag hindi ka pa pinauwi dito. Oo, sa tingin ko, mga kababayan ko, because there is no political persecution against Harry Roque, mga kababayan ko. Walang ginagawang political persecution ang gobyerno natin kay Harry Roque. Tinatanong siya ngayon, bakit involved siya sa Pogo? At siya ang abogado ng Lucky South 99 na niraid doon sa Porac, Pampanga. Ano ang kinalaman mo doon? Yun ang tanong doon, Mr. Roque. Abogado ka eh. Huwag naman tayo maging tanga dito.
Sa bansang Netherlands.
Gagawin daw ni Roque ang lahat para mabasura ang kaso laban sa kanya.
Paano mababasura yung kaso mo? Ayaw mo umuwi sa Pilipinas.
Lalo't wala raw ebidensya na nakipagsabwatan siya sa POGO.
Andun nga yung pangalan mo, isa ka sa circle eh. Hindi ka pa nakipagsabuatan pero kumukubra ka ng pera sa POGO. Kung hindi pa nabuksan yung vault, eh di yun mga kababayan ko, matik, andun pangalan mo, may resibo pa.
Ang tanging dinidiin nila laban sa akin ay yung pagiging abogado ko.
Abogado mo sa POGO.
Buwelta naman ng Malacanang, paulit-ulit na lang ang political persecution na sinasabi ni Roque, pero wala siyang paliwanag sa mga akusasyon laban sa kanya.
Di ba? Correct, kasi dinadivert kasi nila yung story doon para ma-divert sa iba yung mindset ng tao. Mawala doon sa pagkakasangkot niya doon sa POGO, mga kababayan ko. Tama naman eh. Yun naman ang ginagawa nila eh. Magpaawa sa tao, magtago sa likod ng taong bayan para makalusot sa kanilang ginagawang kalokohan.
Kung ano man yung mga sinasabing di umano hidden wealth niya ay hindi pa rin niya po natutugunan. So paano po kayo magkakaroon ng political persecution?
Act, Mr.
Di ba?
Matatandaan sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara noong August 22, pumayag naman si Roque na isumite ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN.
Please, Attorney Roque, submit your... We weren't equal. I do not remember now. But in the end,
Nung pumayag siyang ganyan, mga kababayan ko, pumayag siya na ilabas yung kanyang SALN, sabay sibat. Sabay tago si Harry Roque. Pumayag ka naman na ilabas ang iyong SALN, ayaw mo ipakita yung natatago mong yaman. Bakit? Ayaw mong malaman ng taong bayan ayaw mo malaman ng taong bayan na ang pera mo galing sa illegal na POGO? Yun lang yun, Mr. Roque.
May I manifest that I will do even more than that. I have asked the House of Representatives to submit my SALN even when I was working as a working law student in this honorable chamber.
Mr. Chair, may we direct our resource speaker
I worked here as a student. So way back, Your Honor, 1988.
Di ba?
to just
I will comply, Your Honor, and will even submit earlier SALNs which are filed with the House of Representatives.
Diyos ko, takot ka naman humarap sa Pilipinas eh.
Sabi naman ng Department of Justice, pwedeng maaresto si Roque kahit
Oh, ayan na, ayan na. Makinig kayo ha. Makinig kayo. Pwedeng maaresto si Harry Roque
nasa the Netherlands sa pamamagitan ng Interpol.
kahit nasa Netherlands sa pamamagitan ng Interpol. Tapos yung kasunod na balita ngayon, panoorin nyo mabuti.
We have already mentioned before through the Secretary and the Undersecretary Usec Nicky Ty na magsusulat po tayo sa Government of Netherlands may explain yung mga circumstances around this case.
Boom! Ito na siya ngayon. Sige, tuloy.
Ipapaliwanag ho natin dyan na ito ay isang halimbawa ng prosecution at hindi persecution.
Prosecution, not persecution.
Eto na pinaka the best part, mga kababayan.
Hirit pa ng Malacanang, posible lamang mapigilan ni Roque ang pagpapadeport sa kanya sa pamamagitan ng asylum kung mapapatunayan niya na meron ngang harassment.
Correct.
Pati ang isa pang kaalyado ni Duterte na si dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo naniniwalang walang political persecution kay Roque.
Given to me 3 days earlier.
Eto ultimo kakampi niya, walang political persecution. Hindi naman katulad yan ng mga, hindi naman katulad ng mga Duterte yan.
Kung ako sa kanya, since abogado naman siya at ang demanda sa kanya ay isang crime, eh bumalik na lang siya at harapin niya kung totoo ang sinasabi niya na wala siyang kinalaman.
'Di ba? Tama naman.
Bukod kay Roque, kasama rin sa mga
Pakinggan nyo to mabuti ha. Shoutout kay Tita Judy Basco.
ipinaaresto sina Cassandra Ong at siyam na iba pa. Nag-deploy na ng tracker
Ito, nag-deploy na.
teams ang PNP-CID.
Pakinggan nyo ha, pakinggan nyo ha. Pakinggan nyo to mabuti.
Kung sinasabi niya na wala
Ito, pakinggan nyo mabuti ha. Ano sinabi sa balita, mga kababayan ko? Ano mang oras ngayon, babalita ako, dadamputin na yan. Pakinggan nyo mabuti ha.
siyang kinalaman.
Bukod kay Roque, kasama rin sa mga ipinaaresto sina Cassandra Ong at siyam na iba pa.
Pakinggan nyo.
Nag-deploy na ng tracker teams ang PNP-CIDG para arestuhin sila.
Ayan na. Ayan na. Eto, bibigyan ko kayo ng ano, dito. Nag-deploy na ng tracker team sa Netherlands, mga kababayan, ang PNP para arestuhin siya. Ayan na, ayan na. Ito na yung ano, ito na yung best part, mga kababayan ko. I told you. Oh, ano, titignan ko ngayon yung tapang ni Harry Roque sa pagsagot niya dito. Ito yung atapang atao, atakbo abakla sa Netherlands. <laughs> Ano kayang sasabihin ng kaalyado nito si Maharlika, mga kababayan ko? Exciting part na to, mga kababayan ko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Maraming salamat sa News 5. Diyos ko, thank you. Ito na ang pinaka the best part, mga kababayan ko. Narinig nyo na yung tracker team. Okay, narinig nyo na yung tracker team. Narinig nyo na yung PNP na nag-deploy na. So, mga kababayan, ito bigyan ko kayong balita. Yung mga huhuli kay Roque, mga kapatid, nasa Netherlands na. Ang problema ni Roque, maliit lang ang Netherlands. At kung tatakas si Roque, yung political asylum na inaasahan niya, boom, mawawala.
Ibig sabihin, kapag si Roque nagtago sa Netherlands, mga kababayan, inaamin niya na totoo lahat ng paratang sa kanya. <laughs> Kaya ang lola niyong bakla, mga kababayan, walang kawala. <laughs> Sa mga kosa natin nanonood dyan, i-ready nyo na ang pomada, mga kapatid. Diba? Maamoy sa pogo yan. Nako, Roque, kung ako sa'yo, uuwi na ako ng Pilipinas. Kasi kahit na anong gawin mo, hakabulin ka ng batas. At yung pinagtaguan mo at nagmakaawa ka na bansa para magkaroon ka ng political asylum, hindi mo alam, isusuka ka na rin yan. Konting tiis na lamang. Harry Roque, lulusot ka na rin sa Pilipinas. Gusto kong makita yung pagsasalita mo ng bangag. <laughs> Ngayon, karma is digital, Roque. Bilog ang mundo. <laughs> Sinabi ko naman sa inyo, mga kababayan ko, darating din ang oras niyan. Darating din ang araw niyan. Mahuhulit, mahuhuli rin yan. And like I said, mga kababayan ko, to Mr. Roque, excuse me po, game over ka na, bakla, uwi na. <laughs> Kaya asahan nyo anumang oras mula ngayon, mga kababayan ko, ay dadamputin si Harry Roque. Binigyan ko na kayo ng tip, mga kababayan ko. Yung dadampot sa kanya, nasa dahig na at inaantay na lang siyang lumutang. At kung magtatago si Harry Roque, tandaan nyo, para na niya rin niyang sinabi sa dahig na totoo lahat ng paratang sa kanya. Mga kababayan, ako po si Biyahe ni Koy TV. Please don't forget to follow, like, and subscribe. Okay?